Kumusta, mga kasaliksik? Sa mundong puno ng misteryo at kababalaghan, may mga kabataan na tila isinilang hindi para lang mag-aral at maglaro, kundi para buhatin ang imposibleng bigat ng mundo. Kaya mula sa batang may lakas na pang-Olympics na kayang buhatin ang sarili niyang katawan ng parang wala lang, hanggang sa teenager na halimaw sa gym na kayang mag-squat ng higit 400 pounds na parang simpleng warm-up lang, ay pag-usapan natin ang 10 pinakamatitinding batang may lakas na hindi mo aakalain. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ang batang may lakas na pang-Olympics. Isipin mo to, habang ibang sanggol ay pilit palang iniaangat ang kanilang ulo, may isang toddler na kayang buhatin ang sarili niyang bigat at mas higit pa, siya si Liam Hoekstra, isang pambihirang bata mula sa United States na tila isinilang na may taglay na superpower. Mula pa pagkabata, kitang-kita na ang kakaibang lakas ni Liam. Bago pa man siya magtatlong taong gulang, gumagawa na siya ng Olympic-style gymnastics na para bang wala lang ito sa kanya. Ang sikreto? Isang bihirang genetic condition na tinatawag na myostatin-related muscle hypertrophy, kung saan ang katawan niya ay natural na bumubuo ng muscles habang pinipigilan ang taba. Sa madaling salita, ginawa siyang machine ng mismong katawan niya. Pero ang mas nakakabilib, hindi siya pinilit ng kanyang mga magulang na pumasok sa sports o sumikat. Pinili nila na lumaki siyang parang normal na bata. Maliban nga lang sa katotohanang kaya niyang i-outlift ang karamihan sa mga adult sa paligid niya. Sa murang edad, si Liam ay naging inspirasyon sa mga batang nangangarap na maging malakas at malusog. Pinatunayan niya na minsan hindi mo kailangan ng gym o steroids. Minsan, ipinapanganak ka na lang talaga na parang superhero. Number 9. Ang teen na kayang lumaban sa sasakyan. Hindi na bago ang mga batang mahilig magbuhat, pero kakaiba ang batang ito mula sa Indonesia. Si Rizky Junian, isang young weightlifting phenom, ay tila nilikha para maging alamat sa Olympic stage. Habang ang iba ay naglalaro ng mobile games, si Rizky ay abala sa pagbubuhat ng mga barbell na halos kasing bigat na ng motorsiklo. Sa edad na teenager pa lang, nagawa na niyang wasakin ang World Junior Records sa 73 kg weight class at binansagan siyang isa sa pinakamalalakas na kabataan sa buong planeta. Pero hindi lang basta lakas ang puhunan niya. Kasama rito ang laser focus, perpektong teknik at disiplina na mas higit pa sa ilan sa mga adult competitors. Si Rizky ay hindi lang basta bata na malakas. Isa siyang mandirigmang may hangaring makapasok sa kasaysayan bilang Olympic champion.
Ang kanyang mga lifting videos ay viral na at bawat pagkilos niya sa entablado ay parang eksena sa isang superhero movie. Sa bilis ng kanyang pag-angat, malamang sa hindi, sa susunod na Olympics ay isa na siya sa mga isisigaw ng buong mundo. Number 8. Ang Karate Kid ng Japan na walang kapantay. Sino ba ang hindi lumaki na pinangarap maging isang martial arts hero gaya ng nasa pelikula? Pero para kay Mahiro Takano, hindi lang ito pangarap. Isa na siyang real-life Karate Kid. Sa murang edad pa lang, si Mahiro ay nagsimula ng mag-ensayo ng kata, isang uri ng traditional karate combat sequences. Ngunit hindi lang basta aral ang ginawa niya. Pinagtagumpayan niya ito ng may nakabibighaning precision, bilis, at lakas na tila hindi tugma sa kanyang murang edad. Sa edad na 8 taon, lumalaban na siya sa malalaking kompetisyon sa Japan at nilalamon ang lahat ng kalaban sa eksaktong galaw at bagsik ng kanyang mga sipa. Dahil sa kanyang husay, napansin siya ng Hollywood at nabigyan ng papel sa pelikulang The Northman. Pero huwag mong isipin na showbiz lang ang trip niya. Si Mahiro ay isa pa ring seryosong martial artist, sinanay ng pinakamagagaling sa Japan. Number 7. Ang batang nagpapapawis sa buong mundo. Habang ang ibang bata ay abala sa video games, si CJ Center, kilala bilang The Workout Kid, ay busy sa pagbibigay ng full workout routines para sa buong klase. At kahit buong mundo. Oo, tama ang nabasa mo. Sa edad na 10 pa lang, si CJ ay gumagawa na ng intense bodyweight workouts na kayang tapusin ng mga sundalo, pero hindi ng regular na bata. May sarili siyang fitness DVDs, routines na may daan-daang push-ups at squats, at higit sa lahat, isang misyon: labanan ang childhood obesity. Hindi lang muscles ang binubuo niya, kundi pati puso ng mga batang sumusubaybay sa kanya. Sa dami ng energy, disiplina at dedikasyon ni CJ, isa siyang tunay na inspirasyon sa henerasyon ngayon. Sa bawat galaw niya, ipinapakita niya na ang lakas ay hindi lang nasusukat sa binubuhat, kundi sa paghikayat sa iba na bumangon, gumalaw, at sumabay sa pagiging malusog. Kung siya nga kaya mong hikayating mag-ehersisyo, ikaw pa kaya? Number 6. Ang 9 na taong gulang na lumulusob sa powerlifting records. Habang ang ibang batang 9 na taong gulang ay naglalaro pa ng taguan sa kalye, si Tate Fegley ay nagbubuhat ng higit 200 pounds na parang wala lang. Sa edad na 9 years old, nagawa na niyang i-deadlift ang timbang na doble ng sarili niyang katawan.
Hindi lang ito basta impressive. Isa itong pambihirang tagumpay na pinaghalong disiplina, focus, at lakas na parang para sa isang veteranong atleta. Ang mga mata ng buong powerlifting community ay agad tumutok sa batang ito na tila lumalampas sa limitasyon ng murang edad. Pero hindi lang puro lakas si Tate. Seryoso rin siya sa kanyang training. Araw-araw siyang nagsasanay, binabantayan ang bawat teknik, at patuloy na dinadagdagan ang kanyang kaya. Hindi mo aakalain na isang bata lang siya kapag nakita mo siyang humawak ng barbell. Parang may halimaw sa loob ng katawan niyang payat. Number 5. Ang kinabukasan ng weightlifting mula South Carolina. Kung may batang isinilang para magbuhat ng mundo, malamang pangalan niya ay CJ Cummings. Isinilang noong taong 2000, unang humawak ng barbell si CJ sa edad na 10 years old. At mula noon, hindi na siya tumigil. Sa edad na 11, naghahakot na siya ng record sa mga kompetisyon. Binabasag ang mga expectation at binabago ang kahulugan ng salitang malakas. Pero ang tunay na nakagugulat, sa edad na 14, naitala niya ang isang American record sa clean and jerk, 337 pounds. Isang mabigat na tagumpay na mas malaki pa sa karamihan ng mga lifter sa buong mundo. Hindi lang basta lakas ang meron si CJ. May kombinasyon siya ng elite level technique, focus na parang laser beam, at work ethic na hindi matitinag. Sa bawat kompetisyong salihan niya, dala-dala niya ang pangalan ng bansa at ang pangarap ng bawat batang nangangarap maging champion. Number 4. Ang 9 na taong gulang na babaeng tila higante sa lakas. Sa murang edad na 9 years old, si Rory Vanul ay nakilala bilang the strongest girl in the world at hindi ito basta titulo lang. Habang ang iba ay naglalaro sa playground, si Rory ay busy magbuhat ng barbell na halos apat na beses ang bigat ng katawan niya. Sa kanyang arsenal, clean and jerk na 70 pounds, squat na 135 pounds, at isang deadlift na 240 pounds, na parang imposible sa isang batang babae na singlaki lang ng silya sa kusina. Pero para kay Rory, kaya niya itong gawin ng may ngiti pa sa labi. Hindi lang basta buhat ng buhat ang batang ito. May disiplina siyang kahanga-hanga. Sa bawat training session, makikita mo ang pusong palaban at isang teknikal na kahusayan na mas bihira pa sa mga veteranong atleta. Wala siyang iniindang takot kahit na makipagsabayan sa mas matatanda. Sa dami ng mga national titles at mga planong sumabak sa Olympics, si Rory ay naging simbolo ng lakas at determinasyon.
Number 3. Ang babaeng kayang lumampas sa 300 pounds sa edad na 10. Bago pa man siya magbinata o magdalaga, si Varvara Akulova ay binansagan ng the strongest girl in the world. Sa murang edad na 10 years old, nagagawa na niyang mag-deadlift ng higit sa 2 poundos at pagsapit ng 14, lumampas pa ito sa 600 pounds. Oo, tama ang narinig mo, 600 pounds. Isang level ng lakas na halos hindi mo maisip na kayang buhatin ng isang teenager. Sa bawat bigat na iniaangat niya, kasabay din ang paghanga ng buong mundo sa kanyang giting at disiplina. Hindi lang genetics ang sandata ni Varvara, ang kanyang magulang ay parehong atleta at sa murang edad ay isinabak na siya sa training. Pero higit sa lahat, dala niya ang matinding determinasyon na hindi matutumbasan ng kahit anong barbell. Sa bawat kompetisyong sasalihan niya, laging umaalingawngaw ang kanyang pangalan sa taas ng kanyang lifting stats. Number 2. Ang batang kayang hilahin ang sasakyan na parang laruang kotse. Madalas nating isipin na ang paghila-hila ng sasakyan ay para lang sa mga full-grown bodybuilders. Pero para kay Yang Jinlong mula China, tila isa lang itong kaswal na warm-up. Sa edad na 7 years old, hinila niya ang isang sasakyan gamit lamang ang lubid at ang sarili niyang lakas, na para bang nagpapalaro lang ng toy car. Pero hindi doon natapos ang kwento niya. Kayang-kaya rin niyang buhatin ang cement bags na higit sa 200 pounds at minsan pa nga binuhat niya mismo ang kanyang sariling ama. Saan ka pa? Ang mas nakakagulat, hindi raw siya sumailalim sa formal training gaya ng ibang batang weightlifter. Ang lakas daw ni Yang ay tila likas na ibinigay ng kalikasan. Parang isinilang na lang siyang may katawan ng isang Spartan warrior. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit napasama siya sa listahang ito. Dahil kung may simbolo ng raw unfiltered strength. Number 1. Ang tinedyer na halimaw sa gym na parang walang bukas. At para sa ating number 1, walang iba kundi si Morgan Nichols, isang 14-year-old gym beast na kayang mag-squat ng over 400 pounds na parang warm-up lang niya. Sa likod ng bawat buhat ay makikita mo ang isang kabataang hindi lang malakas sa katawan, kundi matindi rin ang focus at disiplina. Anak ng isang pro bodybuilder at isang elite athlete, tila isinilang si Morgan na may dugong bakal at muscle sa DNA. Pero huwag mong isipin na puro genetics lang ito. Araw-araw ang kanyang training at bawat rep ay may kasamang walang kapantay na dedikasyon. Nang siya'y 13, nagbe-bench press na siya ng 220 pounds at pagdating ng 14, parang lumipad na pataas ang kanyang stats. Viral ang kanyang mga lifting clips at kahit ang mga professional lifters ay napapakamot ulo sa kanyang performance. Siya nang marahil ang perpektong halimbawa ng kasabihang hard work beats talent when talent doesn't work hard.